A now video. Ay. Hi guys, welcome to another video. So today we are playing Special Forces Group two. So ano ta karon? New game ta. Kay murag pro man ko. Okay. Asa man ta? Comment mo lang kung asa ta magkuan guys. Kay akong ganahan Springboard two. Unsa man ato ah? Hmm. Ay, gwapo kay ang classic lang ta kay murag ano man ko. Murag ganahan man ko pod. Sige, ikaron guys, i-click lang ninyo ning start guys kay para makakansi guys. Nya, pangi- pamili mo character guys mo na ang yung kuanon. Pilion ninyo na ha. Mao na. Okay. Kung mangon mo spectator, na makakuan mo na, di mo makakita sa sarili. Okay, ano ko? Load na ko sa game. Unsa man eh? Oy, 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 naglag, tanga, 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 naglag. Naglag jud, naglag. Isa, ipahula sa ako cellphone kay naglag.
Mas mamang rek.
Ha?
Namahaw na.
Okay, guys, kay naglag kay guys. Guys, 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 guys.
Na.
Ah. Terus mo guys. Naglag jud. Og sa karon guys no, kay mamahaw pa man ni guys. Oh, sorry. Mamahaw pa man ni guys. Kita lang sa niya guys. Kung saan tiwasan. Pagpatay sa isa ka tao. Kay O A ni. Oy, asa naman mo? Asa man din sila? Kayo, O A jud. Tagan palagi ko, O A ni mga dulaan eh. Kinsa ka? Kinsa ka? Grabe ng kalaban. Oy, ikaw, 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 ah, oh, ay, jud. Ipatay ko nila. Ano? Hmm.
Patay, unsa naman eh? La, O A jud sila. Tanan ninyo ta. Ta. Station lang ta. Ay, buwang anong dito ng daan? Kini. Ay, oy. Asa man eh? Mane, unsa man eh? Asa man eh? Asa naman mo? Asa naman? Asa? Asa? Ay, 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 naglag, lag, lag ko, naglag, lag. Kaya na ko ma makuha na akong video kay. Patay. Guys, tigilag jud ko, guys. Di na ko makaya ni, guys. Cellphone ra akong gamit. Ko ay kini sa katanan ni. Bisag wala gani bang screen pud mo lag. Ikaw ba, ikaw, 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 ikaw. Uy, nakakuha tag gani, guys. Comment nyo lang sa baba. Okay, itong gani to. Oh, naglag na sa do. Oh. Ops, ikaw, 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 ikaw. Ha? Kamo. Dool mo sa ko ah. Ay, buang, asa, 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 taro, dira sa akong likod. Ang, ang tanga, nandira sa akong likod, nandira sa akong likod ang tanga. Hmm. Tara. Ay, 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 naglag na sad ko, guys. Lag na sad ko. Oh, ay, dude. Bisag isa ra gani ko ka kamot ba? Daghan kay kamot sa screen. Hmm, terrorist win. Daghan naman ta kay napatay. Ah, siguro pagyapon. Ito ba ko dula ni. Karon pinaka-live naman ko. Sa amin nako. Karon ka lang diri ako sa train. Saan na pag-drive ng train? Pwede ni mo-drive-an? Ay, wala man dahil ni drive banan di. Ay, pero saan man paglarga wa ni drive banan? Nagpa isa-isa jud sila oh. Grabe. Ah? Una ay magkuan lang daw ta. Sige lang daw. Sige na, guys. Parag kay parag okay jud ni akong video, guys. So karon, guys. Sige na, guys. Bye-bye na, guys. Mo ano ko, guys.
On So, og nagustuhan niya akong video, guys, mao lang to, guys. Bisag mubo, guys, kay mga nami, guys. Bye bye, guys. Thank you guys for watching my video.